Alden Richards at Maine Mendoza, hindi raw magpapaapekto sa mga kasinungalingan ng mga ArMeyn. Sunod-sunod na nga ang paglabas ng mga kasinungalingan tungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na rito ang pagpapakalat ng mga fake news at edited photos para lamang sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Gayunpaman, hindi nila ito pinaniniwalaan. Kung matatandaan nyo ay sinabi na rin ni Alden Richards at Maine Mendoza na huwag basta-basta maniniwala sa kung ano-ano ang mga lumalabas. Tama rin kasi ito dahil hindi naman ito ibinunyag mismo ni Alden Richards o ni Maine Mendoza. Kaya walang dahilan para ito ay paniwalaan. Sabi ni Lola, ano ba kayo, naniniwala kayo sa mga ganyan? Alam nyo naman ang history. Ang AlDub, talagang napakaraming naninira sa kanila. Hindi lang ito ngayong twenty twenty-three. Ito ay nagsimula pa noong kasagsagan ng AlDub. Dahil na rin kasi ito sa popularity nila na hindi talaga humuhupa simula noong twenty fifteen hanggang ngayon. Tama nga yung sinabi, dahil hanggang ngayon naman ay talagang namumukod tangi ang talento ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailanman ay hindi nila nasisira. Ito kasi ay napatunayan na itong mga nakaraang linggo at nakaraang buwan, tuloy-tuloy ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards at lalong-lalo na kay Alden. Wala naman talagang kinalaman sa mga issue. Ngunit bakit nila sinisira ito ng walang dahilan? Hindi ba't mapapaisip ka? Ito talaga ang dahilan dahil gusto nilang pabagsakin si Alden Richards. Para nang sa gayon ay malayo siya kay Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!